Well, Walo, no, nasan tayo ngayon?
Nasa ano tayo? Kaap Hanger.
Nasa Alphaland, Manila Hang.
Punta tayo ng ano, Balesin.
Ay, Balesin.
O, lagay mo na sa sticker mo to.
Wow! Sa totoo lang, akala ko yung Balesin kailangan ng passport. Pero hindi pala.
Akala ko sa Quezon lang yung Balesin.
Oo, dito lang pala. So, ito na, no, didikit daw natin yan sa ating left.
Left.
Okay. Kasi sanay ako sa water dispenser. Isa-isa lang, no? Ito muna sa one.
One cup lang. Social mo naman.
So, sobrang social ko, hindi ako marunong talaga nito, promise. Empty grounds container. So, parang walang nangyayari.
Wala kang kasalanan. <laughs>
No, bakit parang kasalanan ko? Bakit parang kasalanan ko?
Sa Chusero, sa motor ka lang. <laughs>
Oo, huwag na tayo magpanggap na may ibang vlog pa rito. Pang motor lang tayo.
Ayan na. Baka matay ka sa plane.
Anyways, pagkakaalam ko, 25 minutes na naman yung travel. Travel?
<laughs> O, isa pa. Ay, hindi pala. Mga Chusero, nakabili po tayo ng eroplano.
Wow, napaka-social naman talaga.
Na-try lang po natin eroplano. Kasama yung mga friends na.
Wow, big time. So mga Chusero, we're going to Balesin. At ito yung aming plane na sasakyan.
Mura lang po yan nabili.
Oo, di ba, 8 pesos lang ang fare.
Ayan, piece of pair po.
Morning. I don't know.
Ano pa na, flight.
I believe your whole group is pretty much scattered.
Ayan, sa mga Chewsero, nandito na kami sa Balesin. Kabababa lang namin ng plane. At medyo mauga tayo, pasensya na.
Pupunta tayo na ano?
Pupunta tayo ng Mykonos Village kung saan tayo magstay.
Mag-stay.
O, diba? Kumbaga parang alam niyo po mga Chewsero, ang dami mga shuttle na mga dumaan. Hindi kami nakasakay.
Oo.
So yung pinaka-last, solo namin, parang, diba? Wala kami kasama.
Personal, VIP kami.
Oo, VIP. Naging VIP bigla.
Kasi sa aeroplano, VIP din kami sa harap ng mga
Oo, Sarah. Oo, correct. So parang ganun na nga. So ngayon, papunta tayo ng Mykonos Village, mga Chewsero.
Yes, after ng breakfast.
O, imagine, no, parang 25 minutes na talaga yung travel from Manila.
Correct.
Ayan, may pa-ganito pa sila, may pa-welcome pa. Diba? O, halika na. So, ayan mga Chewsero, no, nandito na kami sa aming village.
Yeah, subdivision namin to. So ito lang yung nakayanan namin.
Ay, nagmamayaman. Diba? So, dito po is Mykonos Village. And,
Sa Balesin.
dito sa Balesin, at ang hirap talaga pag nagmamayaman tayo. Diba? Labas na labas ang pagkapurita natin. Hindi, joke lang. So, ayan, first time namin dito sa Balesin, mga Chewsero.
Hanapin namin yung room.
So, hanapin namin yung room pang 27 po kami. Ayan.
At amazing race po to kasi mamaya, pag naiwanan kami ng bus, di kami kakain ng almusal.
Ayan ang mahirap dito. So, ipapakita namin sa inyo. So, ayan, walo, no? Sa haba-haba ng ating nilakad, nakita rin natin ang ating tutuluyan. Wow, may kasama? Naku naman. Mahirap yan.
Welcome to Balesin!
Wow naman! Akala ko kung sino nagsasalita, TV pala. So ito po ang aming accommodation. Ito po ang aming kwarto. Wow, may dalawang bed.
May mukhang may view sa ano.
Tapos meron pang sopa. Wow, para tayo nagtutour. Naku, ang layo naman sa motorcycle tour na to, no? So buksan nga natin to kung anong meron. Wow, I like it. Ayan mga Chewsero. Wow, meron palang ano rito. Yosi break. Okay, may Yosi area. Tapos eto yung dagat. Wow. Uy, may pool. O, mamaya mag-swimming ako dyan, mga Chewsero. Wow. Alam nyo po, no, mga Chewsero, hindi naman ho talaga kami, ni Walo, madalas or nagaganito. Hindi talaga. Kaya mga Chewsero, so kinuha lang namin yung susi namin dito para malaman kung ano yung numero ng aming kwarto. Pero lalabas pa rin ho kami agad kasi kailangan ho namin kumain dahil hindi pa kami nagpe-breakfast. So ayan mga Chewsero, nakita na namin, room 27 kami ni Walo dito sa Mykonos Village. So pinunta lang namin yung kwarto, tapos pupunta na kami ulit doon sa breakfast area. Tinulungan lang ni Walo yung si Madam na hindi niya malaki yung kanyang susi. Medyo mahangin dito and nice view. Tapos mamaya tignan natin yung likuran ng accommodation namin ni Walo. Kung gaano siya kaganda. No? Kain na tayo. Alam mo, Walo, hindi na talaga kita ma-afford. Kasi ayun o, yate mo ba yun? Uy.
Yes, yate natin yan.
Oh my God, napakayaman mo naman talaga.
Tour ka lang sa mini garden.
So, halika, tour natin. Oh, ito mo kami. Wow, ito pala ang ano, no, Balesin Island Club.
Ito nabili. Ito nabili ko lang sa Cartimar. Tinanim ko lang dito, dumami na.
Ang lawak ng ilog. Joke lang. Hello mga Chewsero, ayan, katatapos lang namin kumain ni Walo ng breakfast dito sa Balesin Island Club. And ngayon nga, eh, ngayon lang ulit kami nakakita ng dagat, sa totoo lang. Kasi di ba, dahil laki Manila at hindi naman talagang ganun kababom ang ating buhay para magkaganito. Pakita ko sa inyo mga Chewsero, yun dun. Wow! Ang ganda, no?
Bongga. So, in fairness naman sa tubig, ha? Asul talaga. Asul talaga, mga Chewsero. Ooh.